You know, ito ay Miyerkules, October 15, 2025. At nandito ako sa isang rest area, men, sa Ohio. At pupunta tayo ng South Carolina para mag-deliver. At ano ba ngayong oras? 11:49 na, men. 11:49 na. So, lalarga na ako. Pero bago tayo aalis, mag-inspection muna tayo, men. Parang ako na lang ang natira ditong truck. Kagabi, ang dami dito nakapark eh. Punong-puno kagabi dito talaga. Sobra. Ganda ng panahon. Kunin ko lang yung martilyo natin. Yun o. Unahin natin tong harap. Ayos. Walang leak dito sa ilalim. May ilaw yan. Wala tayong bagong damage dito, no? Ayos ang mga gulong. Okay ang hoses, ang airlines. Nakasarado ang tangke na yan, tsaka yung ating def tank, sarado. Gumagana ang turn signal na yan. Ayos ang mga gulong. Ayos. Gumagana ang turn signal. Kaliwa at kanan yan. Nakaselyo pa rin ang trailer. Ayos. Walang problema, men, so far. Wala ring leak dito. Kumpleto ang mga fasteners ng ating mga gulong. Meron silang ano eh, fastener locks itong mga to. Fastener locks ang tawag dyan. Parang visual ano lang. Guide. Guide talaga. Visual lang, di ba? Hindi mo na kailangang pokpokin yung mga lug nuts para i-check kung mahigpit kasi meron lang ganun. Hindi na kailangan ano. Meaning, hindi na umikot yan. Kasi kung makikita ninyo, parang ano yan eh, oh, screw type. Tama ba yun yung star? Kaya imposibleng iikot yan. Maganda yung may ganito para hindi hassle sa pag-check ng mga lug nuts. Gumagana rin yung turn signal na yan.
Meron pa rin selyo yung taas. So nakataas pa rin ang ating legs, nakastow ang handle. Meron tayong mud flap at merong reflective sticker. Ito palang pinakalikod, hindi ko chinek kung may mud flap. Kulang-kulang. Kulang-kulang, Kaloy. Yan, meron namang mud flap. Tsaka reflective sticker. Ayos ang ating mga gulong, man. Ano yun? Ah, nagbabibrate. Ano yun? Bago yun ah. Baka may nakasingit ditong lata. Oh? Ano tumutunog ngayon? Pag pinupukpok ko to, wala na. Kaya yun. So, sarado ang ating tangke. Ang mahalaga, hindi naman leak yung naririnig ko. Ayos. Walang problema. Gumagana ang headlights at ang turn signals. At merong clearance lights ang ating truck. Ayos na, men. Pwede tayong lumarga. So, yung pupuntahan ko nga sa may Spartanburg, South Carolina. Mga 650 miles pa yata yun. Pero ayos lang, bukas pa ang deliver. Thursday, ng alas 10 ng umaga. Meron pa tayong 23 hours para makarating doon, or 22 hours. Eh, parang ano na lang yun eh. 10 hour drive na lang yun. So, ang gagawin ko nito, hintayin ko lang mag 10 oras yung aking logbook. Sa kasalukuyan, meron ng 9 hour 48. Ano na lang, mga 12 minutes na lang ang hihintayin ko. Tapos another 15 minutes. So mga 27 minutes, tsaka tayo lalarga. Ang problema naman ngayon, wala akong kape. Hindi ko nadala yung binili kong instant coffee. Pero okay lang, meron namang Love's Truck Stop, no? Mga 6 minutes away, and doon na lang ako bibili ng kape. Baka doon na rin ako bibili ng almusal. Hindi kasi ako nakapagbaon ngayon, kahit anong klaseng baon, wala ako. Walang pagkain. Hindi ako nakaluto, men. Dahil nga nag-Thanksgiving, Belated happy Thanksgiving pala sa inyong lahat na nanonood na to. <laughs> So nag-Thanksgiving kahapon, nung Monday. And hindi na nakapagluto eh. Kasi nga, pumunta sa tropa, ganito ganyan. Pero ganun pa man, naging maayos naman yung celebration namin ng Thanksgiving. Sana kayo rin, naging maayos yung inyong celebration. Meron kayong turkey, ganyan-ganyan. So anyway, Thanksgiving, yun lang. Bakit nga ba sineselebrate ang Thanksgiving? Konting history lang. Ano lang to, base sa kwento sa akin ng tropa ko na si Adam, na taga South Carolina. Ang sabi niya sa akin, buong summer daw or spring, kasama ba yung spring? Siguro. Buong spring and summer, parang ganon, no? Hindi ko alam kung kasama yung spring. Pero ganon pa man, kapag nagtatanim daw sila ng mga crops, kagaya ng mga prutas, gulay, pero yung palay yata, wala silang tanim na palay. Hindi ko alam kung meron silang tanim. Pero ganun pa man, yung kanilang mga tanim, maganda raw yung pag-usbong kapag ka nag-fall na. Sa Amerika, November yung Thanksgiving doon. So, kasi siguro medyo late yung taglamig doon kaysa dito sa Canada, kaya mas maaga yung Thanksgiving dito. Pero ganun pa man, kapag dumating na yung fall season, syempre lahat ng mga puno ay parang nalalagas na, di ba? Malamig na. So, madalit salita, kapag meron kang tanim, baka malalagas rin or kailangan mo nang anihin, no? So, kaya nagkakaroon sila ng Thanksgiving dahil kapag natapos silang anihin yon bago dumating yung fall season, maganda yung ano tawag doon, naani nila. Maganda yung mga naging resulta ng pagtanim nila ng summer and spring. Parang ganon. Kaya nila sineselebrate yung Thanksgiving para magpasalamat sa nasa taas sa naging magandang pag-ani nila at pagtanim ng mga binhi. May ganon. <laughs> Pero yun yung purpose talaga ng Thanksgiving. And sa Canada, October nila sineselebrate yun. October 13, kung di ako nagkakamali. Eh parang, di ba sa Alberta, nag-i-snow na nga yata ngayon. Kaya bago pa lang mag-November, nagsi-celebrate na ng Thanksgiving. Sa Amerika naman, yung ikaapat na, tama ba? Ikatlong Thursday or pinakahuling Thursday ng November? Kalimutan ko na eh, kasi hindi naman tayo Amerikano eh. <laughs> Pero dati kabisado ko yun. Hindi ko alam kung yun yung last November or last Thursday or third Thursday ng November. Sa mga Amerikano dyan, paki-comment naman kung kailan ba sineselebrate yung Thanksgiving sa Amerika. Medyo malamig na nga ang temperature ngayon, men. 67 Fahrenheit or mga 15 Celsius. So ganun pa man, bukas pag dineliver ko na tong load na to sa may Spartanburg, South Carolina, magpapahugas ako ng tangke sa Spartanburg din.
Huwebes yun, men. Buong Huwebes yun ang gagawin ko. Mag-deliver tsaka magpahugas ng tangke. Tapos sa Biyernes, meron tayong pick up sa Spartanburg din. Talagang di na tayo pinalayo, no? Doon na lang tayo sa syudad na yon. Pipick upin ko yon ng Biyernes ng alas 8 ng umaga. Tapos dadalhin ko sa Toronto, sa Etobicoke, ng Lunes, 20 ng Oktubre. So, Biyernes, bukas, Huwebes pa lang pala, <laughs> bukas. Sa Biyernes, makakadrive ako ng mga 5 oras kamo na, tas titigil na ako nun. Buong araw ng Sabado, magdadrive ako, makakauwi ako ng bahay siguro Sabado ng gabi. Tama-tama, merong bridal shower, tsaka, ay bridal shower, baby shower, tsaka, hindi actually, gender reveal, tsaka baby shower party si paring Arman, tsaka si Maring Melda. Shoutout sa inyong dalawa, men. And parang makakaabot ako sa party nila sa Sunday. Titingnan natin kung ano, kung papalarin, kung walang magiging aberya. Kasi hindi natin alam, baka mamaya yung customer i-reject na naman yung trailer dahil ganito ganyan, may amoy o hindi malinis masyado, babalik na naman ng tank wash. Yung parang nangyari sa akin sa Tennessee, sa Chattanooga. Hindi ko makakalimutan yun, man. Ay, hindi pala nangyaring ganun. Ano pala yun? Niloadan na ako. Nung natapos na mag-load, in-unload kagad nila yung produkto kasi lumabas sa lab result na parang reject. <sighs> Natenga ako doon ng 2 araw, men. Pero ayos lang. Hindi 2 araw, 3 araw pala. Kasi 2 araw yung ano eh. Hinintay ko sa tank wash. Pangatlong araw, kinahapunan, meron na yata, parang ganun. Anyway, sana walang maging aberya. Sana maging smooth lang lahat yung pag-deliver ko bukas, pag-tank wash, tsaka yung pag-deliver, ay yung pag-pick up sa Biyernes para makauwi tayo ng Sabado. Pero kung hindi man, eh wala tayong magagawa. Ganun pa man, maganda yon. Meron tayo kagad backhaul kahit na hindi pa tayo nagde-deliver. Ganun yung gusto ko eh. Parang bago ka palang mag-deliver, meron ka ng load pabalik. Ganun sana palagi. Dati, mga nakaraang buwan, puro ano eh, pagka-deliver mo, parang maghihintay ka ng ano eh, ilang oras o ilang araw bago ka makakuha ng load. Pero ngayon sana maging ayos na yung trucking industry. Hindi lang para sa akin, kundi sa pangkalahatan ng mga truckers na naghahanap buhay para sa pamilya, kagaya ko. Anyway, bago pa ako magdrama-drama, <laughs> pwede na yata to. 9 hours and 59 minutes. So 1 minute na lang. Meron na tayong 10 hours of sleeper. Pwede na tayong umalis. Oh, meron lang dalawang truck doon. Ayos na. Ano talaga to, weigh station and rest area dito sa Ohio. Yung parang, ano ba yun? Pennsylvania and Ohio line. Ito yung pinakaunang rest area dito sa Interstate 90. Sa wakas, 10 oras na. Pwede na to. 10 hours and ano pa nga eh. 1 minute. Pwede na yan. PTI.
Ayos na. Hihintayin ko lang yan mag 15 minutes tapos aalis na ako. Dahil tanghali na. Let's get it on, man!